Bye-bye.
Feel the
Lucianos Kitchen. So sakto nagugutom na kami. Walang almusal, walang tanghalian, sabay na. Happy Father's Day! <laughs> Mas nabusog kasi kami sa mga view. <laughs> Nakalimutan namin kumain na. <laughs> Tsaka hindi basta-basta to, pre. Kasi tignan mo naman parang bago pa.
Maganda view ang ano eh.
Oo, ang ganda pa ng view, oh. Pasok tayo sa loob. Lucianos Kitchen. Ayan. So order kami ng
Oh, eh. O yun, so bago rin pala.
Kasi nung dumaan kami rito, wala pa to eh.
Ikaw ang pagpasok niya, oh. Ito yung parkingan. Pasok ka rito. Yan. Lucianos. Tapos, ang luwag na niya. Ayan, oh. Luwag niya, ang aliwanas niya tignan. Tapos, meron din sa labas na pwede ka rin doon kumain. Pre, doon tayo pala. Sa kubo.
O sige, para medyo
Oo, yan. Para mapil natin yung kubo vibes.
Ako po wala po.
Ah, doon na lang po pala, ate. Yung sa una po, dito sa una. Tapos, di, di ba nandito ka na sa loob? Yan. May ganyan pa silang souvenir, pwede ka magpa-picture. Ayan.
Tapos paglabas mo, boom! Yun oh. Ang ganda ng view. Oh, pre, ilipat natin sa malilim. Yan yung lawa ng Lake Taal. Tapos andun yung Bulkan Taal nasa may kaliwa. Oh. Ang ganda, ang ganda ng setup ng restaurant. Nasa magandang location siya. Malilipat lang natin yung motor kasi mainit. May malilim ata dito. Ay pre, sa gilid!
Sa likod nito ay mayroon pang parkingan na meron din puno kaya malilim ang pagparking nyo. Tapos napansin ko rin na merong ganitong view sa likod na biniyak na bundok, no? So ang ganda niyang pagmasdan habang inaantay nyo ang order ng pagkain nyo. Hindi lang naman lomi ang mga siniserve nila na pagkain dito. Any type naman ng mga silog. Tapos meron din ibang-ibang menu ng mga lutong ulam.
Ang init eh. Kala mo tanghali na.
Di ba't ang sarap kumain sa mga restaurant na katulad nito na meron kang matatanaw ng mga gandang view?
Yan, yan yung kanilang tapsilog. Yung cucumber. Ang hinihintay na lang namin yung ano, overload
Overload lomi.
na lomi nila, mami. So yung trademark ng mga Batanggenyo, pag nasa Batangas ka, yung kanilang lomi. Kada mga restaurant yan, iba-iba yung mga sinaserve nila na specialty ng lomi. Iba-ibang mga ano, pakulo style. Pwede po. Sige po. Para sa inyong negosyo. Yun. So naubos ko na tong aking tapsi na in-order dito din. Meron pang lomi. Tignan mo naman kasi yung lagayan ng ano ng lomi.
Ang hirap. Woo!
Oh. Panghi panghilamos.
Overload.
Ito yung overload nila.
Hindi kaya.
Oh. So yung mga toppings niya, ayan. Mga Shanghai, may pork chop, may chicharon, no? Anything na marami. So kaya tinawag siya na ano na overload.
Kikiam.
Kaso ang problema ito, hindi kayang ubusin to basta-basta ng isang tao lang. No? Kung hindi ka naman mahilig sa, sa mga lomi na katulad nito, kasi ito mabigat to sa tiyan eh. Pag naubos mo ang isa nito, baka isang araw na hindi ka pagutom. <laughs> So ganun siya kabigat sa tiyan.
Di totoo yan.
So wala lang, tinikman lang natin kasi siyempre nandito nga tayo sa lugar kung saan sikat ang lomi.
Dito tayo eh. Kaya tikman natin.
So tinikman naman natin, no? Masarap naman siya. Ang problema, hindi natin to kayang ubusin talaga. <laughs> So mangyari dito, iti-take out.
That's a great idea!
Pero subukan nyo ha, mga Karol T V, siyempre, pag nasa Batangas ka, is lomi naman talaga yung kanilang number one na sineserve sa mga bisitang dumadayo dito.
Oh.
Sa bayan namin punta na kayo. Isama mo buong barkada mo. Pagkat din sa Batangas di ka mabuburyong, marami dining dagat, ika'y humambo. Aw, aw, sabi ng bangaw, bangyaw, pag malaki ang langaw, kanin lamig ay bahaw, kasarap ng lomi eh. Ooh, anlae ay aduga, parini ka at maghuntahan kita. Halika na, sinsay na, pumarini ka sa amin at di nilumamyerda, ano, ayos ga, tara na. Dini sa Batangas, pag sa daming magaganda, sa Batangas City at maging dun sa Lipa. Ang pagkain din ay pagkakasarap ng lasa, pinais at bagoong, tulingan at galong, gong, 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 gong. Huwag kalaang gong, gong. Gandereho sa Batangas ang itatawag ay gulok. Hagalpakan sa labas, walang nagmumukmok sa sulok. Yeah. Sus ko po, Rode, hala, ayun, nagsumbian na. Biro laang, ang Batanggenyo ay mabait lalo sa aming bisita. Aw, aw, sabi ng bangaw, pampalapot dinigaw-gaw, kanin lamig ay bahaw, kasarap ng lomi eh. Ooh, anlae ay anuga, parini ka at maghuntahan kita. Halika na, sinsay na, pumarini ka sa amin at di nilumamyerda, ano, ayos ka, tara na. Dini sa Batangas, pag sa daming magaganda, sa Batangas City at maging dun sa Lipa. Ang pagkain din ay pagkakasarap ng lasa, pinais at bagoong, tulingan at galong, gong, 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 gong.